Matagal-tagal na rin at ilang linggo na ang nakakalipas nang sumabog ang isyu na umano ay nagkaroon ng relasyon si Xian Lim at LOUISE Delos Reyes matapos nilang maghiwalay ni Kim Chiu. Ngunit sa kabila ng lahat ng pangyayari ay nakumpirma ng bawat isa sa kanila na hindi nais maghiwalay ni Kim Chiu at Xian Lim, kung kaya naman ay nawala ng choice si LOUISE Delos Reyes kundi ang palayain ang aktor na si Xian Lim. Matapos nga ang maiinit na pangyayari ay nagdesisyon na si LOUISE Delos Reyes na humingi ng tawad kay Kim Chiu dahil hindi man aminin o sabihin ni Kim Chiu ay aminado siyang nasaktan niya ang aktres. Ayon kay LOUISE Delos Reyes, "I don't really have any plans to apologize since na-fixed na natin to privately. But then it feels like I still need to say this kasi I know naman na hindi ganun kadali ang pag-heal mo from the things that happened between the three of us. I am really sorry sa lahat ng gulong nagawa ko at sorry din dahil nasaktan ka because of me." Ganun pa man ay hiniling din ito kay Kim Chiu na hindi siya nito kailangang patawarin kaagad dahil alam niyang hindi ganun kadali ang magpatawad. Hindi pa man gaanong naibabalik sa dati ang relasyon ni Xian Lim at Kim Chiu, paunti-unti naman na nila itong naaayos.